Uy, jackpot!
Halika, excited ka na ba? Malapit na tayo. Hoy! Anong ginagawa mo? Tigil mo yan!
Hoy! Umalis ka nga dito. Pakialamera ka talaga, matanda ka.
Kilala kita! Anak ko, isusumbong kita sa mga pulis!
Yan ang huwag mong gagawin.
Magnanakaw! Magnanakaw! Ang laki-laki ng katawan mo!
Pakialamera ka talaga, matanda ka.
Bakit hindi ka magbanat ng buto?
Humanda ka.
Kuya, kuya, huwag niyo pong saktan si Lola.
Pahamak talagang matanda ka. Humanda ka. Babalikan kita.
Nay, nasaktan po ba kayo?
Walang anuman po, ma'am. Mabuti lang naabutan namin yun. Kung hindi, nanakawan na kayo.
Salamat, Nay. Ang dami pa nam- ang dami pa naman mga gamit ko dyan sa loob ng sasakyan.
Salamat. Opo. Walang anuman, ma'am. Ang importante, nakatulong kami sa iyo. Sige po, alis na po kami ng apo ko.
Saglit lang po, Nay. Saan po bang punta niyo maglola?
Ay, doon po sa restaurant na iyon. Nagpangako ko kasi dito sa apo ko na kakain kami doon pagdating ng birthday niya.
Ay, happy birthday, Iha. Ah, ah, ganito na lang po. Tanggapin niyo na po itong maliit na ah, pera. Pangdagdag po sa birthday ng apo niyo po.
Ay, naku, wag na po. Meron naman kami naipon na pera dito no, nung sa pangangalakal. Wag na lang po. Sige po, alis na po kami. Salamat na lang.
Ah, salamat po, Nay. Sana balang araw makakabawi din ako. Mag-ingat po kayo.
Ay, sige po. Maraming salamat din. Apo, andito na tayo. Maganda ba? Tignan mo. Ang ganda. Masarap sigurong pagkain dito. Halika, maupo tayo doon. Halika, Apo. Maupo ka. Upo ka dito.
Opo, opo po, Lola.
Oo. Ganda dito, no? Sa wakas, Apo, matutupad ko na yung pangako ko sa'yo. Makakakain ka ng masarap na pagkain dito. Hindi ba? Yun ang gusto mo.
Salamat po, Lola, ha. Tinupad niyo po yung promise niyo para maka-birthday lang po ako dito.
Ay, syempre naman, Apo. Lahat gagawin ng lola sa'yo. Ganyan kita kamahal. Ano, Apo? Alam ko gutom na gutom ka na. Ano, o-order na ako, ha?
Opo, Lola.
Ah, sige.
Ang burao talaga ng mga customer ngayon.
Iha,
Pag minamalas ka nga naman, mga dugyot talaga na customer yung mapupunta sa'yo.
Ay, iha, o-order naman kami. Pwede ba makita yung libro ba yung tawag doon pag umo-order?
Anong libro yung pinagsasabi ninyo? Baka menu. At saka, ang kakapal naman ng mukha niyong pumunta dito, no? Eh, di ba, sanay lang naman kayong kumain ng mga maduduming pagkain dyan sa bangketa?
Ay, iha, may pera naman kaming naipon dito, iha. Galing sa pangangalakal. At saka ipinangako ko kasi sa apo ko na magpupunta kami dito sa birthday niya.
Eh, bakit? Kakasya ba yung naipon yung pera mula sa pangangalakal sa presyo ng mga bilihin namin dito? Bakit? Ilang basura ba yung kinalakal ninyo? Ang kakapal naman ng talaga ng mukha ninyo. Tingnan nyo nga yung itsura ninyo. Baka mawalan pa kami ng customer ng dahil sa inyo. Ang babaho nyo.
Ay, iha, kahit hindi na ako makakain. Importante makakain lang yung apo ko.
Sige na po ate, kahit hati na po lang kami ni Lola.
Ano bang pumasok dyan sa mga isip ninyo at may birthday-birthday pa kayong nalalaman? Alam nyo, alam ko na yung mga modus ninyo eh. O-order kayo kahit wala naman kayong pambayad. Tapos ano? Kapag naubos niyo ng mga pagkain, magmamakaawa kayo. Tapos ano? Ako yung pagbabayarin niyo ng mga kinain ninyo?
Ay, iha, may pera naman kaming pambabayad sa o-orderin namin. At saka hindi naman namin magagawang manloko ng kapwa. Sige na, pa-orderin mo na kami.
Ah, sige. Ako nang bahala at sagot ko na yung birthday ng apo nyo. Teka lang ah.
Pero, pero iha, hindi pa kami nakaka-order sa menu.
Ang titigas din pala ng mga ulo ninyo, no? Di ba sabi kong ako na yung bahala? Oh, ayan. Yan yung nababagay sa inyong mga hampas lupa kayo. Masyado kasi kayong ambisyosa. Ayan! Kanin at sabaw, paghatian ninyo.
Hindi pa man naman kami nakaka-order at saka may pambayad naman kami.
Lola, ayoko po yan.
Hoy! Ikaw na bata ka. Wala akong pakialam sa birthday mo. At saka, malay ko ba kung saan nyo ninakaw yung pera ninyo? Bakit? Wala akong pakialam sa inyo.
Huwag ka naman ganyan magsalita sa amin. At saka may pambabayad naman kami. Customer naman kami dito. Asan na ba yung may-ari dito?
Bakit? Magsusumbong ka? At sino namang maniniwala sa inyo? Alam nyo, kapag dumating na yung bagong owner ng restaurant na to, ay magiging manager na ako at ako na yung masusunod dito.
At sino man may sabi sa'yo na maging manager ka dito?
Ah, sino naman po kayo, madam?
Ah, well, ako lang naman ang bagong may-ari ng restaurant na pinagtatrabuhan mo ngayon. At kitang-kita ko lahat kung anong pinagagawa mo sa mag maglola na ito.
Ah, ano po, ma'am? Ah, ibig pong sabihin kayo yung bagong owner ng restaurant na to na nakabili nito? Ah, kasi ma'am, itong maglola eh, ang babaho.
Alam mo ba kung sino sila? Sila lang naman tumulong sa akin nung muntik na akong manakawan. At ang laki ng utang na loob ko sa kanila.
Ah, magkakilala po pala kayo, ma'am? Ah, ah sige po, ang kukunin ko lang po yung mga bestseller namin, natin dito nang ma-serve ko sa kanila at makakain na sila.
Hindi na. Ako nang bahala sa kanila. At mula ngayon, tanggal ka na sa trabaho. Hindi ko kailangan na katulad mo.
Ha? Eh, ah, ah ma'am, ah, wag naman pong ganun. Ah, pasensya na po kayo eh. Mahirap lang po kasi kami at ito lang po yung trabahong inaasahan sa akin ng pamilya ko.
Alam mo ba, galing din ako sa hirap. Kaya kailangan din tayong umintindi sa kanila. Pero ikaw, ikaw pa yung naman ang liit sa kanila.
Eh, pasensya na po kayo, ma'am. Huwag niyo naman po akong sisante, no? Eh, sa akin lang po umaasa yung pamilya ko, eh.
Talagang hindi na mauulit kasi tanggal ka na sa trabaho. Umalis ka na, di kita kailangan.
Ah, ma'am, ah, madam, pasensya na po kayo.
Sabi ko, umalis ka na. Di ko kailangan ng katulad mo.
Pero ma'am...
Ah, sige po, Nay. Pumili na, pumili na po kayo kung anong gusto nyo.
Maraming salamat po, ma'am, ha? Magsasalamat ka.
Salamat po, ma'am.
By the way, Iha, happy birthday!
Salamat po, ma'am.
Ayan na po, makakakain na tayo ng masarap. Thank you po, ma'am.